Ang pagpapatuloy, dahil natapos ng maaga ang team battle ay tinanong ng presidente ang mga instructor kung ano ang gagawin nila. Tinapos lamang ni Juhyeok ang task sa loob ng 23 minuto, 20 minuto para sa paghahanap sa ibang grupo at 3 minuto para sa naganap na labanan. Iminungkahi naman ni Instructor Lee na ayon sa rules and regulation ay maaari nilang mas paagahin ang susunod na task kapag nagkaroon ng ganitong problema. Sumang-ayon naman ang presidente at sinabi nito na balitaan siya ng guro kung ano ang magiging huling desisyon ng ibang instructor. Naisip ni Instructor Lee na kaya siguro nagtanong sa kanya ang binata ng patungkol dito ay plano nitong mas paagahin ang pagpunta sa Great Forest Eye. Sa paglabas ng guro ay winika ni Robert na walang problema sa heroes kung mas mapaaga ang susunod na task kaya't ang kailangan na lang nitong tanungin ay ang instructor ng White Lotus. Dagdag pa nito sigurado na kahit nasa kondisyon pa ang kanyang mga estudyante ay wala pa rin magbabago sa resulta. Ngayon ay naiintindihan niya na kung bakit sinabi ng instructor na isang halimaw si Juhyeok. Sa resting area, hindi makapaniwala si Soyeon na gugulpihin ni Juhyeok mag-isa ang Heroes at White Lotus. Nanliliit siya sa kanyang sarili, dahil itinalaga siya ni Instructor Lee bilang leader ng grupo subalit wala man lang siyang nagawa. Ang masama pa nito ay maging si Arin Choi ay natalo siya sa individual competition, dahil narinig niya na si Juhyeok ang tumutulong mag-ensayo dito, kaya't naiisip niya na magpatulong din kay Juhyeok subalit nagdadalawang isip siya dahil sa kanyang pride at nakasalalay dito ang pangalan ng kanilang clan. Ilang sandali pa ay inanunsyo na ang final task ay gaganapin na ng 1:00 ng tanghali. Sinabi naman ng ating bida sa kanyang mga kasama na solo siyang maglilibot sa Great Forest Eye kaya't bahala na sila sa buhay nila, subalit sumigaw lamang ang mga ito kapag kailangan nila ng tulong. Nangangamba si Soyeon para sa kanila, dahil hindi naman problema ang mga monster sa Great Forest Eye kundi ang kapaligiran nito, kaya't nagtataka siya kung bakit nais ng binata na magsolo kaysa sumama sa kanila. Napansin ni Juhyeok na panay ang tingin sa kanya ni Soyeon kaya't tinanong niya ito kung may problema na naman ba siya sa sinabi niya at tinawag niya itong bungangerang babae, na labis nitong ikinagalit. Sa main gate ng Great Forest Eye, sinabi ng presidente na ang final event ay magsisimula na, kaya't hayaan muna nilang ipaliwanag niya ang patungkol sa match entails at evaluation criteria. Ang magiging arena sa labanan ngayon ay ang kilala sa tawag na Great Forest Eye at ito ay isang labyrinth na nabuo bilang isang malawak na kagubatan.
Hindi ito katulad ng ibang labyrinth na isang maze, subalit ang kapaligiran dito ay sobrang naiiba na halos patuloy lamang ang pagbuhos ng ulan, maging ang mga monster dito ay low level lamang kaya't ang panganib ay hindi ganong kataas, subalit ang ulan at masukal na kagubatan nito ang magiging banta sa kanilang kaligtasan. Ang resulta ng laban na ito ay matutukoy kung gaano kahusay ang isang estudyante pagdating sa survival, at bago pumasok sa labyrinth ang mga ito ay titignan muna nila ang kanilang kondisyon. Sa pagbalik nila mula sa loob ay titignan muli nila ang mga kondisyon nito at ikukumpara noong bago sila pumasok, dahil dito ibabase ang kanilang makukuhang puntos. Higit sa lahat ang pakikipaglaban sa ibang grupo ay mahigpit na ipinagbabawal kaya't maaari na silang magsimula. Sa abandonadong underground warehouse ng Valhalla, dumating si Alia at winika sa dalawang kasama niya na ang Great Forest Eye ay nagbukas na. Nagpagana ito ng isang teleportation at winika na may dalawang tao na nagpapanatili ng barrier sa entrance kaya't uunahin muna nila ang mga ito. Bigla naman nawala ang access ng monitoring room sa mga kamera sa Great Forest Eye na labis ipinagtataka ng mga instructor. Agad ipinag-utos ng presidente sa gwardya na tawagan ang tao nila na nasa main gate, subalit tugon ng gwardya na wala pang sumasagot. Agad na winika ni Instructor Lee sa presidente na pupuntahan na nila ang mga estudyante dahil baka may nangyari na sa mga ito, subalit ang bumungad sa mga instructor ay ang tumpok ng mga bato na nakaharang sa main entrance. Sa loob ng Great Forest Eye, nagpapahinga ang grupo ni Logan dahil sa walang tigil na ulan. Winika ni Melissa sa binata na parang hindi maayos ang pakiramdam ni Avella, subalit tugon ng babae na ayos lamang siya kaya't huwag mag-alala ang mga ito. Dahil dito ay inutusan ni Logan ang kanyang mga kasama na kumuha ng mga kahoy at iba pa, upang bumuo ng masisilungan na agad naman sinunod ng mga ito. Habang nag-iisip ng plano kung paano bubuo ng mansyon ay may isang portal na biglang lumitaw. Kasabay nito ang paglabas ng tatlong hangal na nagtataka kung bakit maulan sa lugar na iyon. Habang namumula ang mata ng kalbo ay winika nito sa binata na katapusan na nito, subalit agad niyang napagtanto na hindi pala si Juhyeok ang estudyanteng nasa harapan niya. Galit na galit nitong winika kay Alia na hindi naman ito ang kanilang target. Sinabi ng babae na wala siyang ibang na-detect na malakas na mana maliban sa binata kaya't dito sila nagpunta. Nagtataka naman si Logan kung sino ang tatlong itlog na iyon at bakit nila papatayin si Juhyeok. Nang bigla niyang napagtanto na ang tatlong itlog ay mula sa grupo ng Wicked, dahil gumagamit ang mga ito ng kulay itim na mana.
Sinabi naman ni Lisa sa kalbo na patayin nito ang binata dahil walang pwede makakita sa kanila. Nang marinig ito ni Logan ay inunahan niya na ang mga ito at sumugod upang umatake, subalit naging dalawa ang kalbo at mabilis siyang sinaksak sa likod. Takang-taka ang binata kung paano nangyari na naging dalawa ang kalbo, dahil sa pagkagulat ay hindi na niya nagawang dumipensa at mabilis na sinaksak ng isa pang kalbong lalaki. Tanong ni Lisa kung sigurado ba ito na patay na ang binata, tugon ng kalbo na nais niya munang pahirapan ito habang dahan-daang pinapatay. Sa pagdating ni Avella mula sa pangunguha ng kahoy ay napasigaw ito nang makita si Logan na wala ng malay habang nakasalampak sa sahig. Dahil may isa na namang witness ay agad na sumugod ang kalbo upang patayin na rin ang dalaga. Sa kabilang banda, abala naman ang ating bida sa paghahanap sa Maid Gaia House, subalit tanging puno lang at halaman ang kanyang nakikita, hanggang sa napahinto siya dahil nakita niya si Melissa na nakatayo lamang at tila ba'y natatakot. Ang dahilan pala ng takot nito ay nakita niya ang kanyang mga kasamahan na inatake ng isang kalbong lalaki. Nagpasya ang ating bida na lapitan ang mga ito upang tignan ang nangyayari. Masaya naman ang mga hangal sa pagdating ni Juhyeok dahil hindi na nila ito kailangan pang hanapin. Nagtataka naman ang ating bida kung bakit siya hinahanap ng mga ito, hanggang sa napansin niya ang ibang estudyante na nakasalampak sa lupa at may mga pinsala. Kaya't agad niyang sinabi kay Melissa na patigilin nito ang pagdurugo ng mga sugat ng kanyang kasamahan dahil buhay pa ang mga ito, at siya na ang bahala sa mga hangal na iyon. Tinanong ni Juhyeok sa mga ito kung paano sila nakapasok sa lugar na iyon. Kapag sinagot nila ang kanyang tanong ay hindi niya napahihirapan pa ang mga ito. Tugon naman ng kalbo na alam ba ng binata kung nasa ang sitwasyon siya ngayon, sa tingin ba niya ay makakalabas pa sila ng buhay sa labyrinth na ito. Dahil winasak na nila ang tanging daanan papasok dito at pati ang mga surveillance drone, kaya't mapansin man ng mga instructor na may nangyayari ay matatagalan pa ang mga ito bago makapasok. Sinabi ni Juhyeok na kung ganun ay mayroon na lamang siyang kaunting oras para hanapin ang kailangan niya. Mabilis naman ginamit ng lalaki ang kanyang duplicate habang papasugod sa ating bida. Subalit mabilis na nawala ang binata na labis niyang ikinagulat at nagtataka ito kung saan ito napunta, nang biglang sumulpot si Juhyeok sa kanyang harapan at nagpakawala ng isang atake, dahilan upang mapatalsik ng malayo ang kalbong lalaki. Habang nasa kalagitnaan pa ng pagkagulantang ang dalawa ay hindi nila namalayan na tumalon na ang ating bida upang isunod sila, dahilan upang mawalan agad sila ng malay.
Dahil natulala ang babae ay sinabi ulit ni Juhyeok kay Melissa na patigilin na nito ang pagdurugo ng sugat ng kanyang mga kasama. Kung hindi naman niya ito kayang gawin ay pumunta ito sa kanluran upang humingi ng tulong sa mga estudyante ng Valhalla. Bumalik naman sa wisyo ang babae at winika na gagawin na lamang niya ito sa abot ng kanyang makakaya. Nang magising ang kalbo ay nagtataka ito kung ano ang nangyari at maging ang mga kasama niya ay nakasalampak na din sa lupa. Agad itong tinanong ng ating bida kung sino ang kliyenteng umupa sa kanila upang patayin siya. Tugon nito na sa tingin ba niya na isa siyang baguhan sa ganong trabaho at basta na lamang ipagkakanulo ang kanilang kliyente. Winika ng binata na lahat ng nakalaban niyang miyembro ng Wicked ay napakanta niya na parang mga ibon, kaya't huwag ito mag-alala at tuturuan niya din ito. Naisip ng kalbo na atakihin ng pasikreto ang binata dahil naiwasan nito ang pag-atake niya kanina, subalit sa pagkakataon na ito ay malabo na niya itong maiwasan, subalit taliwas sa kanyang iniisip ay wala pa din kahirap-hirap iniwasan ni Juhyeok ang kanyang pag-atake. Sabay galit na hinambalos ang duplicate dahil ang hilig nitong patalikod kung umatake, sinamantala naman ito ng kalbo at mabilis na lumundag, subalit bago pa man niya ito maituloy ay agad siyang siniko ng ating bida. Sinabi nito sa kalbo na isang beses na lamang siya magtatanong kaya't wala ba talaga itong balak sabihin kung sino ang kanilang kliyente. Subalit nagmatigas pa din ito at winika na sa tingin ba talaga ng binata na sasabihin niya iyon, kaya't napuno na si Juhyeok at winika na kung gayon ay hindi na niya kailangan magpigil dahil wala din naman siyang mapapala dito, sabay malakas na hinambalos ang hangal dahilan upang tumalsik ito ng napakalayo. Hindi nagtagal ay dumating na ang mga instructor at ang bumungad sa kanila ay ang mga sugatang estudyante. Alalang-alala naman na tinanong ni Robert si Logan kung ayos lamang ito, tugon naman nito maliban sa hirap siyang gumalaw ay ayos lang naman siya. Tinanong naman ni Instructor Lee si Logan kung ano ang nangyari, na agad naman ipinaliwanag ng binata na sila ay inatake ng dalawang babae at isang lalaki na mula sa Wicked. Nakilala agad ng instructor na ang tatlong itlog ay ang grupo na tinatawag na The Killing Three, kaya tinanong niya agad ang binata kung nasaan na ang mga ito. Mabilis na itinuro ni Logan ang dalawang nakahandusay at winika na si Juhyeok ang gumulpi sa mga ito. Hindi makapaniwala ang instructor na ganun pala kalakas si Juhyeok dahil sa lakas ng impact ang katawan ng dalawa ay halos umukit na sa sahig. Sinabi pa ng binata nang makita niya makipaglaban si Juhyeok ay namangha siya dito, napagtanto niya na hindi man lang pala ginamit ng ating bida ang kalahati ng kanyang buong lakas nang makipaglaban ito sa kanila sa individual competition. Ang akala niya ay siya na ang pinakamalakas para sa isang high schooler subalit isa lamang pala siyang mayabang na estudyante, na agad naman tinutulan ni Robert dahil si Juhyeok ay isang halimaw kaya't hindi ito dapat manliit sa sarili.
Napansin naman ni Instructor Lee na kulang ng isa ang tatlong itlog at nawawala ang babaeng apat ang mata. Sinabi naman ni Melissa na tinangay ito ni Juhyeok ngunit hindi niya alam kung saan ito dinala. Bigla naman dumating ang binata at walang awang ibinalibag ang babae. Sinabi ni Juhyeok na kaya niya ito dinala ay tinanong niya ang babae kung ano ang pakay nila dito at sino ang nagpapunta sa kanila. Agad naman na ipinag-utos ni Instructor Lee sa mga kapwa niya instructor na dalhin na ng mga ito ang mga sugatan at ang ibang estudyante naman ang bahala sa paghahanap sa White Lotus upang ipaalam ang nangyari. Matapos ang magulong araw ay dito na nagtatapos ang school competition. Sa dormitoryo ng Valhalla, masayang iniisip ng ating bida na ang kanyang mga paghihirap ay nagbunga na. Dahil matapos niyang gawing praktisan ang tatlong itlog ay masasabi niyang ang mana niya ay labis na ang itinaas, at sabay nito ay inilabas niya ang isang marble. Naisip niya na muntik na siyang maubusan ng oras at mabuti na lamang ay nagawa niya ito ng paraan. Tinanong ni Juhyeok kay Alia kung ano ang ability mayroon ito, dahil wala siyang pakialam kung saang grupo ito nabibilang pero sigurado siya na isa din itong assassin. Sa palagay ng binata na ang dalawang itlog ay fighter at isang sub-fighter kaya't malamang na ang apat na matang ito ang support dahil palagi din itong nasa likuran. Dahil sa takot ay mabilis na nag-activate ito ng isang teleportation at sinabi sa binata na wala siyang sasabihin ditong kahit ano, subalit nagulantang ito dahil hindi niya inaasahan na magagawang mapigilan ng ating bida ang kanyang teleportation. Sinabi ng ating bida na malaking tulong ang abilidad nito dahil may nais siyang hanapin, dagdag pa nito habang may malademonyong mukha na huwag ito mag-alala dahil kapag nakita na nila ang hinahanap niya ay walang mangyayari ditong masama. Dahil dito ay malaki ang pasasalamat ng ating bida sa babaeng apat ang mata, dahil nahanap niya ang Maid Gaia House at nakuha ang marble na ito sa tamang oras. Tanong naman ng Tower Master, hindi ba't sinabi nito sa babae na hanggat makuha niya ang kailangan nito ay walang mangyayari ditong masama, subalit pinatulog pa rin niya ito. Tugon naman ni Juhyeok na hindi mangyayari iyon kung sinabi agad ng babae ang grupong kanyang kinabibilangan at kung sino ang kanilang kliyente, subalit napag-alaman ng ating bida na ang tatlong itlog na iyon ay mula sa One Believers, kaya't malamang na ang hangal na si Rockdale ang kanilang kliyente. Kaya't plano niya ulit ibigay sa media ang bawat impormasyon at mga pangyayari na naganap sa Great Forest Eye, subalit kung pagtakpan ulit ito ng Bentrick family ay iisa-isahin na niya ang mga ito. Bigla naman lumabas ang screen notification, dahil nakuha na ng binata ang marble sa Maid Gaia House ay maaari nang magbalik ang alaala nito sa pamamagitan ng pagtulog. Habang nakahiga ay iniisip ng binata na sa palagay niya ay wala namang alaala na nawala sa kanya, subalit nais niya pa rin itong subukan dahil wala namang mawawala sa kanya.
Sa panaginip ni Juhyeok ay nagbalik siya sa nakaraan bago siya mawalan ng buhay habang sa harapan niya ay may nakatayong isang taong anino. Winika nito na siya ay nagpapasalamat sa kanyang pangalan pati na rin sa pagprotekta nito sa mga pangalan sa mundo. Matapos nito ay mabilis na naglaho ang taong anino. Bigla namang nagising si Juhyeok at nagtataka ito kung iyon ba ang nawawala niyang alaala, kaya tinanong niya si Varche kung nagbalik na ba ang alaala nito. Sinabi ng Tower Master na sa tingin niya ay isa siyang tigre. Nagtataka naman ang binata sa pahayag nito. Tanong niya dito ang cute na tigre ba ang ibig nitong sabihin. Sinabi ng Tower Master na hindi ito ang tigre na katulad ng kanyang iniisip, subalit maliban dito ay wala na siyang ibang maalala. Tanong pa ni Juhyeok kung wala ba itong naaalala patungkol sa pangalan o taong kumukuha ng pangalan. Sinabi ng Tower Master na wala siyang alam o naaalala tungkol dito. Habang nag-uusap ang dalawa ay biglang lumabas ang notification screen at nakalagay dito ang bagong misyon ng ating bida. Nakasaad dito na kailangan pumunta ng binata sa Great Palace of Ahala at mahanap ang sikretong silid ni Alfred Reggiani, at maging saksi sa katotohanan. Subalit walang ideya ang binata kung saan matatagpuan ang lugar na Ahala, kaya't napagpasyahan niyang itanong na lamang ito kay Instructor Lilia pagkatapos ng klase. Sa Valhalla Training Center, nagtataka si Seyok kung ano ang ginagawa ni Soyeon sa training center. Nahihiya naman itong sinabi na katulad niya ay nais din niyang magpaturo kay Juhyeok. Subalit sinabi ni Seyok na walang kinalaman ang mga ginagawa niya sa ating bida, dahil lagi talaga siyang pumupunta doon bago pumasok sa eskwelahan. Dagdag pa nito na kaya ba nais ng dalaga magpaturo sa binata ay dahil natalo siya ni Arin sa individual competition. Wala namang alinlangan inamin ito ni Soyeon dahil alam niya sa sarili niya na napag-iiwanan na siya ng dalaga. Naalala naman niya ang araw na nagharap sila nito ng panahon ng kompetisyon. Sa pag-atake ni Soyeon ay walang kahirap-hirap na sinalag ni Arin ang mga pag-atake nito, kasabay nito ay nagpakawala siya ng isang mana aura na patungo sa dalaga, subalit mabilis lamang itong nahati ni Arin. Dahil dito ay nagpakawala siya ng tatlong magkakasabay na atake, ngunit sa isang atake lamang ni Arin ay nawasak agad nito ang kanyang pinakawalang atake. Hindi naman ito pinalagpas ng dalaga at agad na nagtungo kay Soyeon upang tapusin na ang laban, at nagpakawala ng isang malakas na atake na tumama sa kanyang katawan, dahil dito ay natalo siya kay Arin sa individual competition. Naiisip ni Soyeon na malaki na ang nilakas ni Arin simula ng entrance exam, at napagtanto niya na dahil ito sa paraan ng pag-eensayo ng ating bida, subalit wala siyang karanasan sa pagbubuhat at ni minsan ay hindi siya humingi ng tulong sa ibang tao.
Dahil nadadaldalan na si Seyok ay sinabi nito sa dalaga na imbis na sa kanya niya ito sabihin ay bakit hindi nito puntahan si Juhyeok. Napag-isip-isip ni Soyeon na tama ang sinabi nito dahil wala siyang mapapala kung magdadadaldal lang siya doon. Nahihiya itong lumapit sa binata subalit naisip niya na kailangan niya itong mapapayag na turuan siya. Subalit nang sasabihin niya na sana na nais niyang mag-training kasama si Arin ay dumating si Instructor Lee at tinanong si Juhyeok kung abala ba ito. Nais niya itong sumama sa kanya dahil may isang tao na nais siyang makita at pinapasabi ng taong ito na kapag hindi siya nito mahanap ay baka hindi na sila magkita kahit kailan. Wala nang nagawa ang binata kundi sumama sa instructor habang si Soyeon naman ay nanghihinayang dahil wala na naman siyang nasabi. Subalit lingid sa kanyang kaalaman ay alam ng binata ang nais nitong sabihin kaya't winika nito, kung nais nitong magpaturo sa kanya ay tanungin nito si Arin tungkol sa routine at gayahin niya ito, kapag natagalan niya ito ay baka mapag-isip-isip niya na turuan ito. Habang naglalakad naman ang ating bida ay tinanong niya ang instructor kung sino ang taong naghahanap sa kanya na hindi na siya makikita kahit kailan. Tugon naman ng instructor kung iisipin niya ito mabuti ay isang tao lamang ang maaaring maghanap sa kanya sa kabila ng mga nangyari. Sa pagbukas ng pinto ay agad na bumungad ang pagmumukha ni Rockdale na animoy binartolina ng isang taon, agad itong lumuhad sa harapan ni Juhyeok at nagmamakaawa na tulungan siya nito. Patay mali siya naman tinanong ni Juhyeok ang instructor kung bakit parang nahihibang na ang hangal na si Rockdale. Tugon ng guro, wag na ito magpanggap na walang alam sa mga nangyayari. Dahil kumalat na ang balita na ang hangal na si Rockdale ang nag-hire sa One Believer pati na din kay Desera upang patayin ang binata, sinabi pa ng instructor na hindi niya alam kung sino ang nagpakalat ng mga impormasyon subalit ang mga pahayagan ay kumpleto patungkol kay Rockdale at sa One Believer na inatake ang estudyante ng Valhalla. Wala namang kamalay-malay ang instructor na si Juhyeok mismo ang nagpakalat ng mga impormasyon. Tanong pa ng ating bida sa instructor na bakit sa kanya ito humihingi ng tulong imbis na sa vice head ng Bentrick Clan, dahil matatandaan na minsan nang pinagtakpan ng mga ito ang kabulastugan ng hangal na si Rockdale. Sinabi ng instructor nagpahayag na ang Bentrick family na pinatalsik na nila si Rockdale Bentrick pati na rin ang ama nito at maging buong branch ng kanilang pamilya. Winika ni Juhyeok sa hangal na pagwala ang tulong ng Bentrick clan ay sa basurahan na lang ito pupulutin, sabay tanong na ano sa tingin niya ang maitutulong niya dito. Dahil makapal ang apog ni Rockdale ay winika niya sa binata na sabihin nito sa mga tao na hindi totoo nangyari ang mga pag-atake, na mabilis naman tinanggihan ng ating bida.
Mabilis naman itong nagmakaawa habang umiiyak at winika na patawarin na siya ng binata, at hindi niya na ito guguluhin kahit kailan at bibigyan niya ito ng madaming pera. Subalit hindi pa din pumayag si Juhyeok at sinabi na hindi niya kailangan ang paghingi nito ng tawad at lalong-lalo na ang kanyang pera. Labis namang naiinis si Instructor Lee sa hangal na si Rockdale na parang gusto ng sakalin ito. Mabilis namang inila ni Rockdale si Uriah at sinabi sa binata na handa niyang ibigay ang dalaga basta't pumayag lang ito. Inis namang winika ni Juhyeok na sa tingin ba nito na isang gamit lamang ang dalaga na maaari niyang ibigay na lamang basta-basta. Ipinakita nito ang leeg ng dalaga at winika na pagmamayari na niya ang babae at ang binding spell ang katunayan. Nag-init naman ang ulo ng instructor nang makita ang nasa leeg ng dalaga, dahil ang binding spell ay isang tabo na ginamitan ng mana upang panatiliin o siguraduhin na susunod sila sa kanilang master, at ang tabo na ito ay sobrang lakas at hindi basta matatanggal ng isang ordinaryong contractor. Subalit ang hangal na si Rockdale ay ginamit lamang iyon upang gawing alipin ang isang tao. Bigla naman hinawakan ni Juhyeok ang spell sa leeg ng dalaga at winika na may mga katulad niyang tao sa nakaraan na ginagamit ang tabo sa ibang tao upang ibenta ito, at kasabay nito ay mabilis itong inila ng ating bida. Dahilan upang matanggal ang spell na labis nilang ikinagulat dahil nagawa ng binatang mawasak ang tabo ng walang kahirap-hirap. Kasabay nito ay humingi ng permiso si Juhyeok sa instructor, kung maaari niya bang bigyan ng umaatikabong suntok ang kaibigan niyang si Rockdale na labis ikinabahala ng hangal. Winika ng instructor na bilang instructor ay sa tingin ba nito na hahayaan niyang magrambulan sila dito, subalit kapag kriminal na ay ibang usapan na iyon at isa pa ay hindi na ito miyembro ng Bentrick family kaya't gawin na nito ang gusto nito, at siya na ang baalang pagtakpan ang nangyari. Mabilis namang hinawakan ni Juhyeok si Rockdale at winika na narinig naman niya siguro ang sinabi ng instructor, sabay nagpakawala ng isang malakas na suntok na halos magpalipad kay Rockdale sa kabilang ibayo. Pagkatapos masuntok si Rockdale ay lumabas na ang ating bida upang bumalik sa dormitoryo. Sa isip-isip nito ay kung sa nakaraang buhay niya ito nangyari ay wawasakin na niya ang bungo ng hangal na iyon, dahil ang isa sa kanyang mga disciple noon ay naging isa ding alipin ng tabo kaya't nag-init ang ulo niya nang maalala niya ito. Habang nag-iisip ang ating bida ay biglang dumating si Uriah na humahangos sa pagsunod sa binata. Sinabi nito na hindi siya nakapagpasalamat dito dahil sa sobrang gulat kaya't nais niya itong pasalamatan sa ginawa niya.
Sinabi naman ni Juhyeok na wag na itong mag-alala dahil simula ngayon ay hindi niya na kailangan sumunod sa utos ng iba at mabuhay ito hanggat gusto niya. Maluhaluha naman ang dalaga dahil sa wakas ay malaya na siya sa kamay ng hangal na si Rockdale. Sa sumunod na araw pagkatapos ng klase, sa Valhalla Campus Cafe, laking gulat ni Juhyeok sa winika ng instructor na sa China pa matatagpuan ang Great Palace of Ahala.
Yeah.